Dismayado ang kampo ni Cebu Governor-elect Pam Baricuatro tungod kay sa June 30 pa tinguha sa kampo ni outgoing Governor Gwen Garcia nga ihatag ang mga dokumento sa Kapitolyo. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo.
Mas maayo nga transisyon. Kini ang panawagan ni incoming Cebu Governor Pam Baricuatro kang outgoing Governor Gwen Garcia. Subay nini nanghinaot ang bag-ong gobernador nga i-turn over ang mga dokumento ug sayo aron ilang ma-review sa dili pa nila kini hingpit nga dawaton.
Ang transparency, nganong dili ni pakitaon sa mga department heads unsay gitago?
Wala tay smooth transition, ang mag-antos ani ang katawhan in town. So mao na nga kinahanglanon gyud nga naa tay cooperation gikan diha sa Kapitolyo karon.
Gitug-an ni Attorney Edmund Lau, ang pangulo sa transition team ni Baricuatro, nga nakatagbo na tuod sila sa representante sa transition team ni Garcia sa makaduang higayon. Apan susama ang gitug-an niini nga matud pa sa June 30 na ipang turnover ang tanang mga importanteng dokumento sa Cebu Capitol. Matud pa, gidid-an pod sila nga makigtagbo sa mga department heads sa Kapitolyo. Gipasabot ni Lau nga lisod alang kanila ang pag-review sa tanang mga dokumento sa usa ka adlaw lang.
Possible problem sa disbursement or sa mga financial matters nga di man ta automatic nga mo release og mga maghimog mga payments until maklaro nato kung insakto ba na may available funds. Personnel nato ato pang i-review unsay mga position nga bakante, dili bakante. So atong i-evaluate pa na pagmaayo.
Hinungdan nga nipadala na sila og formal letter kang Garcia alang sa ilang hangyo nga pag-reschedule sa turnover sa mga dokumento on or before June 15. Ug tugutan sila alang sa meeting uban sa mga department heads sa di pa ang June 30. Kung magmagahi gyud, hayan magpatabang sila sa DILG o National Office.
Atong hangyuon ang regional office sa DILG pag-issue og order para madayon gyud ni ang transition nga mga activities, including nga mo explain sila ang mga department heads kabahin sa ilahang responsibilities within their department.
Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.